Today.
Tulungan pa Baka
Third week. Third week, December. December.
Tumas
Dati
Oh, dalawa-dalawa na yung tungkod mo.
Double.
Ano nangyari dyan?
Na ano po sa motorcycle.
Motorcycle din.
Accident.
Kasunod silang parehong motorcycle.
Halos lahat ngayon may ano ah. May tungkod ah. Motorcycle accident.
Tapos na ano po ito, nadaganan po ng motor. Pagbagsak.
Napitpit yung buto mo, sir, oh. Ano to? Dumumi lang o
Dadumihan lang sir <laughs> sa
Yung
nadumihan lang?
kamay lang.
hawak-hawak po na
Okay kasi may mga portion na
may bakat ng kamay.
Lang po ng kamay.
okay.
Kailan pa yan, sir?
Umuusog.
Yung 23 po.
Isang buwan na po siya.
Ah, kaya pala medyo
Namamaga pa, oh.
Opo.
maga-maga. Wala na agad muscle.
Yung una nga po, medyo mas maga pa po talaga eh.
Maubos agad yung muscle ni sir.
Oh, kita mo naman dislocate, oh.
Grabe. Ano, kahit malayo kita.
Ang laki ng ano. Ang laki ng pinagbago.
Saan pa kayo galing, ma'am?
Sa batasan lang po.
Batasan.
Patid.
Putol po.
Oo. Patid yung nasa gitna.
Kaya parang ano yung ano, parang footdrop din yung ano niya.
Oo, patid.
Ganun.
Sir, patid yung ano nito. Kailangan nito, ano, MRI. Patid-patid to. Yung ganitong allowance, oh.
Sobrang layo.
Sobrang layo, oh. Dito sa parap, di kita.
Opo kasi nakaganto po siya eh.
Ang kita rito, ito, basag yun dito. Maluwag, oh. Tapos dito manipis. Yan. Pero dito, ibang klase to. Tignan mo yung buto nito. Talagang may tama yan. Iba yung ano niya. Iba yung tsura niyan. Sobrang luwag nito. Tapos ito ang baba. Dapat to, uusog ng paganto rito konti.
Ang sabi po ng doktor sa amin, kailangan
Ayun, oh. Ganun ka nga. Ayun.
Ay, nahirapan po makaano.
Ayun, oh. Hindi ma-foot drop, no?
Parang yung pagkabagsak po ata pag paganto kaya parang nadaganan po siya ng motor eh.
Hihila niya.
Sige nga, sir, higa ka. Tignan natin kung magagawa ko.
Ayun, oh, pabaksak. Yung paa niya.
Galaw mo nga to. Pataas.
Wala.
Hindi kaya, sir.
Wala talaga.
Opo.
Nag-foot drop nga.
Isang buwan pa lang na disgrasya.
Opo.
May sugat ka pa eh. 3 months, magantay pa kayo ng 3 months. Para totally healed no ano. Na-dislocate yung tuhod mo.
Laki.
Yan oh, dislocate yung tuhod mo.
Laki, laki.
Hmm? Dislocate pa ro. Nakalabas ang pag ano. Kaya pagka kinuha sa ano. Dislocate ano. Kaya hindi niya maitukod. Sir, possible na ano to. Possible na patid yung ACL mo nito, sir. Possible na patid yung ACL mo nito. Malaki yung sa pagkaganon niya, eh. Oh. Parang yung ACL kasi manipis lang yun, nasa gitna.
Hmm.
Pero bumabalik pa yun, sir.
Humihilom siya. Pero, yung ano mo, makakalakad ka kaso yung tuhod mo, medyo weak.
Hmm.
Medyo weak.
Hmm, sir.
Hindi na siya yung katulad dati. Siyempre, pag may naputol na pyesa, hindi ka na makakabalik sa dating yung 100% na ano.
Opo.
Iba na yun.
Sabi sa amin ng doktor, sisemento lang daw, tapos maging ayos na. Kaya hindi muna ako pumayag. Isang buwan daw yung nakasemento.
Kakartunin ko na lang. Ganon din yun. Tsura. Dito mo rin hawakan, Roy. Tingnan mo. Mag-aantay pa kayo nito ng ilang buwan. Ma'am, mag-aantay pa kayo ilang buwan nito.
Tapos babalik pa dito.
Pwede, bumalik kayo rito kung ano mangyari.
Hindi na lang namin, sir, papasemento.
Wag na, hindi ano na natin, ano eh. Normal lang yan, mauubos yung ano, mga muscle dito. Pero magre-recover din yan pag lumakas na to. Kasi yung mga tendons nito, stress na stress.
Parang nga po nadamay din po yun sa ano, eh, sa may ankle ko kasi may konti pong maga sa may buto po.
Tingnan ko lang yung x-ray.
Ma'am, ito ma'am, may mga naputol na ano rito. Oh. May naputol na ligaments dito, sure ako. Nag-foot drop eh.
Yes po. Walang lakas yung paa niya.
Na-squeeze siya, no? Naipit kang pa ganun, no?
Ang ano po kasi, nung dinala siya sa ospital, hindi tinignan yung paa niya, yung ulo niya lang tsaka dito niya yung in-x-ray.
Opo, yung pagbagsak po.
Tapos nung nakauwi na po kami, mga isang linggo na, tsaka pa namaga yung tuhod niya.
Maga-maga po siya.
Kaya bago lang kami nakapagpa-x-ray nung nag-message ako dito.
Hindi, ang ginawa nung ano, siyempre, prior dito kasi hindi mo ikamamatay.
Opo.
Na siyempre, nasemplang siya eh. Eh, ang dami mo, may sugat ka rito, may sugat ka
Opo.
Oo.
rito. Siyempre, ang i-check ng doktor, yung ikabubuhay muna kasi
Kaya, dinischarge din pa agad siya.
malumpo ka man, buhay ka. Yun ang mahalaga.
Iyo po.
Pero kung hindi ka nga nalumpo, <laughs> pero patay ka, wala rin.
Ay, ka na.
Yun talaga ang priority. Eh, dami mong tama, oh. Ayun, hindi pa nga magaling, oh.
Opo, meron po dito.
Hindi pa ganong magaling. May tama ka rito. Siyempre, yan, possible na nag-ano-ano ka ron, pagulong-gulong ka ron. Hindi na natin alam kung anong pagkasemplang mo. Yan, alam muna natin ito makagaling yung mga ano. Sa yung mga karton natin. Ako mag-umpit. Tanggalin mo lang to pag matutulog ka.
Sige po.
Balik mo lang ulit. Bukas ng umaga, pagising mo. Yan, kailangan matulak pa yun dyan. Hindi naman masakit, di ba?
Hindi po.
Talagang hindi nga na-fracture. Walang fracture. Ang problema yung mga pyesa, yung mga ligaments. Hayaan muna natin maghilom, sir.
Sige.
Medyo basa pa rin yung ibang sugat mo. Bago pa lang, halos isang buwan pa lang.
Yun nga po.
Isang buwan pa lang.
3 months kasi totally ang ano niyan.
Sa sugat.
Full heal niyan. Kung meron mang chip fracture o ano. Sana, nakikita ko naman, wala naman talagang totaling fracture na ano, malalaki.
Opo.
Ang nakikita ko rito kasi, yung pagkapatid nung dito. Yung ligaments dito.
Hmm. Opo.
Either ACL, hindi kita kasi sa x-ray lang eh.
Hmm.
Possible ACL tsaka yung ano, yung dito, yung patellar tendon. Yan ang ano.
Hmm.
Nagbago kasi yung posisyon nito.
Yun nga po, pagka napapansin ko nga po, parang gumanto konti.
Oo, parang gumanon, di ba? Nagbago yung posisyon nito.
Opo. Umurong.
Hayaan lang muna. Kaya nilagyan ko ng pasingawan yan dyan. Hayaan mo lang siya dyan makalaro. Hindi siya angat doon, hindi siya bababa.
Sige.
Dyan lang siya sa gitna.
Pagka ibabalik po ganyan, position lang din po na.
Oo, basta bakantehin nyo tong gitna. Okay?
Opo.
Sige. Magkita tayo sa ano ba ngayon? Kahit mga January para makano.
January po.
Tiis-tiis ka muna.
Sige po.
Sige nga, tingin mo nga.
Hindi nilabas yung tsinelas.
Okay.
Sige,
Foot drop. Foot drop.
Sige po.
Sige po.
Thank you.
Salamat po.
Thank you. Foot drop yan.